Good morning mga kapwa ko kakambing. Ayan, meron akong dalawang bote ngayon at uh, magpapadede ako. At kung makikita nyo dito mga kakambing, meron akong tiki-tiki ulit. Ayan, matagal kasi ako hindi nagbigay nito at meron akong naobserbahan sa mga kambing nung hindi ako nagbibigay nito. Okay, so yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to at kung bakit ako magbibigay uli ng tiki-tiki sa aking mga kambing. So tara, samahan nyo ako. Time check tayo, eight thirty-four ng umaga. Papunta ako sa kambingan. Sinilip ko na sila kanina ng mga bandang six thirty. Yan, eh, tulog pa sila. So ngayon medyo maaraw-araw na. Hindi na ba sila lumalabas ng ganito kaaga? Dahil uh, kagaya nga na nababanggit ko sa mga routine natin, yung mga nakaraang videos ko, tips sa pagpapakain o pagpapastol sa kanila. Eh sila naman eh hindi talaga ilalabas na napakaaga para maiwasan yung mga hamog sa damo. Ayan. So, dito tayo. Si Totoy Brown nag-iisa dito eh. Yun. Totoy Brown. Ayun, ako naman ay pupunta ngayon dito para magpadede muna kay Cap tsaka kay Ron. Ayan. So si Cap tsaka si Ron, sila lang kasi yung dumedede sa mga kambing ko. Okay, so pakita natin. Oh, tingnan nyo naman ang datingan ng mga kambing na to. Itong si Ron, kaya ako pinapadede kasi yung nanay niya ay madalas nabubuli noon. So possible na mahina yung gatas ni nanay niya na si Robin. Tapos ito naman si Cap, eh napatakaw talaga sa gatas na nangangagaw pa siya sa ibang mga bisiro. Inagawan niya ng gatas ng inahin nila. Mga barakitok. Ah, uh, meron ako mga kambing kasi na iba, ayaw, ayaw nilang dumede. Kahit na nakikitaan ko sila ng uh, kakulangan, yung parang para sa akin nabibitin ako sa galaw nila, sa liksi. Ayan. Uh, sige, paubusin ko lang si ano. Tulad nito, pakita ko si wala. Cut ka muna, cut ka muna. Oh. Yan. Tulad nito, si Coco. Pinakamabagal siya sa lahat ng kambing ko ngayon. Eh, nahirapan akong turuan siyang dumede. Ayan. Teka. So, hirap. Diba? Pinipilit mo, hindi siya dumedede ng kusa. Tumitigil. Oh, teka lang, huwag niyo kasakyan. At kailangan mo i-force feeding pag ganito. Okay, so ayaw niya. Okay, baba. Paubos na natin si Ron. Ah, Ron. Dali, para ma-video na natin yung iba. Ah, kap. Ron, ah.
Ito, ito, ito. <laughs> Mayaw. Mayaw.
Para sa mga nagtatanong pala ng gamit ko na gatas, Dolmilk po yung brand ng gamit ko. So binili ko siya from Zoe and C E O. Tapos meron akong video, lagay ko na lang yung link sa baba kung paano ko siya tinitimpla at uh, kung gaano karami yung tubig at saka kung ilang kutsara yung powder ng binibigay ko sa kanila. Tapos eh, kasama dun sa video yung mga kahalagahan ng meron kang milk replacer.
Hmm, bilis. Nakaamoy ka ng ibang kambing, ayaw mo ng dedehan. Arte, maarte. Tapos na, ubos na yung sa'yo. Yan, ganito sila. So, papaubos natin to. Tapos, papadede ko na, ah, papabigyan ko ng tiki-tiki iba. So, yan, inuubos na ni Ron ang kanya at si ano gusto pa oh. Tama na, tama na. Tiki-tiki na sa'yo mamaya.
So kung makikita nyo mga kakambing, yan, masiglang masigla tong dalawang to kasi ito sila ay ah, malalakas talagang dumede. Ah, ito kasi, makikita nyo yan si Cap. Nakakagaw pa yan ng, ano, ng inahin ng iba. Dati, ganun siya. Ngayon, natuto na. Nung pinapadede ko, ako na lagi yung hinahanap niya, tsaka yung inahin niya. Okay? So ito, si Pretty, ayan, yung mama niya si Ganda. Eh, yung Anglo-Nubian ko na F two dati, kaya malakas maggatas, kaya tingnan nyo, lumaki talaga siya tumangkad, kahit ganito pa lang yung kanya edad. Okay? So kasi, kaya naisip kong bumili ng tiki-tiki uli. Hoy! Wag, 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 malaki ka na. Kaya naisip kong bumili. Ano ba yung tiki-tiki ko? Ito. Kaya ako naisip na bumili niyan. Kasi ako natatamlayan ako sa iba. Parang uh, dati, nung nagbibigay kasi ako ng tiki-tiki sa mga native ko na kambing, nung mga wala pa silang lahi, ay puro native pa lang yung kambing ko na nagbibigay ako ng tiki-tiki. Talagang ano, pag inalpasan ko sila, takbuhan talaga. Yung talagang iba yung likot nila. Diba? So ngayon kasi, uh, binibigay ko is injectables. Ngayon, uh, nag-i-skip ako. So di ko alam kung uh, dahil sa pag-skip ko, kaya ganyan sila. Pero kasi, pag maganda naman yung panahon, hindi ako nagbibigay masyado sa kanila ng ibang supplements. So ngayon, gusto ko lang itry kung kapag ba binigyan ko sila ng tiki-tiki, ay magiging masigla ba sila na katulad ng mga dati kong kambing. So ang video naman na ito ay uh, experiment ko sa aking mga kambing at oobserbahan ko kung magbabalik yung sigla nila. Yung parang ganito, ito yung hinahanap ko mga sigla eh. Yan, yan oh. Yan, yan. Yan. Tapos yung tipong ano, yung hinaharot nila yung ano, kasama nila.
Ayan, ito marot din to pagka ito ay gising na talaga. Ayan, si Pande. Eh talaga namang uh, uh, hinahabol niya yung mga kapwa niya bisiro at kinukulit niya. Okay, so ngayon, bigyan na tayo ng tiki-tiki. Pakita natin kung paano tayo magpainom. Meron ako ditong syringe na pampainom ko sa kanila. one milliliter lang bibigay ko per goat. Ngayon, sasali natin dito to kasi nung nakaraan kong video, uh, nilolublob ko ng nilolublob sa bote yung ano, sabi sa akin nung isang nag-comment, uh, daw parang binabalik ko yung dumi dun sa mismong bote. So ngayon, uh, mag-aano tayo ng ibang approach, yung mas malinis na approach. So, ayan, di ba? So salamat dun sa nag-comment na napansin niya yung ating mga ganong practices na hindi maganda. So ngayon, improve natin. So pagka ito, hugasan ko after. So ito yung papainom ko ngayon sa ating mga kambing. Okay? Dahil excited ka lumabas, malabas na siya. Siya una akong painumin. Si Coco. Oh. Yan, sarap. Okay? So yung iba naman, painumin ko din yung kanyang kambal na si Pande. Sarap. Di ba? Sarap. Na si Pande. Whoop. Mm-hmm. Mas malaki siya eh, kaysa kay Coco. Tsaka barakitok to. Siyempre, painumin na rin natin yung dalawang makulit. Si Ron. Oh, Ron. Ayaw mo? Ayaw, maarte. Pagka sagat. Ayaw sa, pag hindi siya sagat. So, okay, tikman mo. Tikman mo. Ayaw. Tingnan ko lang kung matanggihan mo pag natikman mo to. Mm, sarap. Mm. Yan si Ron. Ba't ko siya tinawag na Ron? Kasi may buwan siya sa ulo. Parang yung ano, pusa ni Sailor Moon. Si Runa. O, diba? Okay, next naman si Kap. Kap? O, Kap. Teka. Matakaw talaga to eh. Yeah, si Kap talaga. <laughs> Ayaw din. O, pipilitin kita ngayon. Hmm, si Kap naman, si Kap. Nakikipag-agawan na. Natikman kasi. O, ayan. Tapos na si Ron, tapos si Kap. Si Arla naman, si Arla. Mm. Masigla, masigla na yun eh. Masigla na si Arla. Mm, ito si Pugsley. Masigla na rin, pero bigyan natin. Oh. Bibilis nila lumaki. Mga F one talaga. Mas mabibilis lumaki kaysa sa ordinaryo native eh. Nakaagad oh. Ano na ba sila? Mga magpo four months pa lang yung mga yan. Bigyan din natin si A M. Si A M. A M. Diba? Nangagaw na si Kap. Okay. So, ah, bibigyan ko rin si Mi. Anak ni Mi. Hop.
Sisigla naman to. Pero try natin. Ito si Spot. Favorite ko to eh. Spot! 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 Yan. F one din to eh. Oh. Pati ko na makalimutan yung bunso nila. Ayan si Undas. Bunso nila yan eh. Siya yung pinakabata. Nakalimutan ko lang kasi laki niya eh. Malaki. Mama kasi niya si Mama Brown. Yung F one. Ngayon, dito F two. Okay? Ganito siya, ganito siya kalaki. Pinanganak siya, kailan ba? Kaya nga siya Undas, November one. Oh. December one, January one. Ngayon ay January. Ngayon, eighteen? Oh. Yun. December, January. So sa February, yung pala siya magti three months. So ganyan na siya kalaki, ganito.
Hmm. So ayan, ganyan kalaki si Undas. Uh, going three months na F two, eh aabutan na ang inahing native natin. Ito inahing native natin, si Iritel. Ayan, si Undas. Ayan, tingnan nyo po ang laki. Ito, mahigit uh, ilang taon na si Iritel. O ha? Ayan, post ko na lang yung date kung kailan siya pinanganak. Ah, sa record ko. Tingnan na natin sa record book. Ayan po ang edad ni Iritel. At ito naman ang si Undas na going three months sa February one.
Okay, so last si DepEd. Hello DepEd. Namatay yung kapatid niyang si ano eh, si Mary. September eight to. September eight pinanganak. Oh, October, November, December, January. So four months mahigit na siya. So, mas maliit siya kasi F one siya eh. Tsaka ang kulit ng tenga niyo. Nakayupi. <laughs> Kasi ito yung bagsak. Ito, yupi yun dito. Ito yung mga <laughs> pumuyok pa. Ito yung mga nilalagyan ng ipit ng ibang mga farmers. Uh, may nagsuggest sa atin yan, si Sir, lagyan ko raw ng ipit para yung tenga niya bumaba. So hindi maging ano. Eh hindi ko naman nasunod yung kanyang payo. <laughs> Kaya naging permanente ng ganun yung kanyang uh, tenga. Yan at yan, successful naman nating natapos yung pagbibigay sa kanila. Hello, Totoy Brown. Ayan, ng kanilang tiki-tiki para sa araw na to. Eh, kahit nine o'clock pa lang, eh, maganda na naman yung uh, pagkakatuyo ng ating lupa dahil uh, mahangin naman sa labas, hindi naman umuulan, mahangin at mainit yung sikat ng araw, mabilis matuyo yan. Okay, so pwede nating i-reward sila ng labas tayo. Ba, ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw nyo. Sige, gala-gala muna sila. Kasi magpe-prepare pa ako ng feeds para sa kanila. So sa ganito karaming kambing, tama na yung isang uh, timba ng yung M Y San.
Okay, so pansamantala habang uh, yan, ayan na, inaabot na nyo. <laughs> Wala pa nga yan laman eh. Wala pa. O, ayan sila habang uh, wala pa. Eh, inaabot niya kanina. Oh, taas talagang tumindig ni Walter. Yan, ating Barako Anglo-Nubian. Okay, so pulot-pulot muna sila ng kanilang mga layak dito. Yan. Yan, napakalinis niyan. Pinupulot nila yung mga nalalaglag na dahon na siyang kinakain nila. Yan. Pang warm up. At so hugasan ko itong mga ginamit natin para mas malinis na magamit natin pag nagbigay ulit tayo ng tiki-tiki. Okay, so gagawin ko muna siya hanggang sa maubos yung tiki-tiki. At obserbahan natin kung ano yung magiging improvement sa ating mga kambing. So yun lang. Uh, tinatry ko para gusto ko kasi manumbalik yung dating mga sigla na nakikita ko sa mga alaga kong native noon. Okay? So yun lang po muna para sa araw na to. At uh, kita-kits tayo sa mga next videos. Ngayon, kung may gusto kayong uh, topic, comment lang po kayo sa baba. Baka meron na ako nun. Share ko sa inyo yung link. Di ba? Tapos eh, kung wala pa, gawa natin ng video kung abot ng aking kaalaman at karanasan. Okay? So, happy goat raising po sa inyo at ingat kayo lagi. Stay healthy, stay safe, and happy goat raising. Bye-bye!